So, magko-collective tayo today, my dear. Collective reading. Aries, I decided na kaysa yung mag-upload ako ng collective reading na para sa lahat, i-ano ko na lang kayo by zodiac sign. Kasi nararamdaman ko na parang ang daming, ang daming naguguluhan. Okay? Pero once again, ang gagawin natin today is collective reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please lower your expectation pagdating po sa mga collective reading or kahit na po sa mga general reading. Okay? So, ang gamit ko ngayon is yung ating black card. And kukuha tayo dito, my dear, ng 10 cards. Okay? 10 baraha, my dear. Tapos, i-combine-combine lang natin siya. And then, titingnan natin kung ano yung mabubuo natin sa mga cards. Okay? Masasagap natin na energy, message, mako-collect, kumbaga, kung ano yung mako-collect natin. Okay? So, cut na natin into 3. Let's start your reading, Aries. Collective reading ng ating my dear Aries. Okay, meron kang Four of Hearts, okay? So, sinasabi ng card na to, my dear, na parang Four of Hearts or the Four of Cups, sinasabi ng card na to, my dear, na parang ayaw mong umalis, okay? Parang emotionally attached ka pa rin, okay? Emotionally attached or emotionally connected ka pa rin, okay? Parang ayaw mo mag-let go, ayaw mo mag-move on, okay? Tingnan natin. Aries, tingnan natin. Stuck kasi yung card na yan. Okay, stuck. We have here the Eight of Wands. Okay, message. Message. Okay, baka naghihintay ka na mag-message siya. Parang naghihintay ka ng any connection, any parang call, message. Okay, yun ang nakukuha ko dyan. You're waiting. Okay, na parang babalik pa siya. Parang ganon, okay? Tingnan natin, Aries. Okay, sino to? Okay. Tama. The Jack of Hearts is connected sa energy of offering, okay? Sa akin, siya yung card na talagang nag-o-offer ng love. So, I can feel, my dear, na parang kumakapit ka pa rin na one of this day, babalik siya. Ayan, aayusin niya kung ano yung meron sa inyo, kung ano yung nangyari sa inyong dalawa. Ayan.
At the same time, sa energy din ng Eight of Flowers or Eight of Wands, mabilis yung nangyari sa inyo. Okay, parang ang bilis. Okay, parang nashock ka na lang siguro, my dear, na, ay, ano nangyari? 'Di ba? Parang ganon. Hindi mo alam talaga actually, hindi mo ma-explain, okay, kung bakit nagkaganon yung connection ninyong dalawa. Kung ano yung mali, bakit nagkaganon, okay. So, tingnan natin, my dear. So far, lamang dito yung energy ng water sign. So, baka you're dealing with a water sign, Cancer, Scorpio, or Pisces, okay? Tingnan natin. Pero hindi ko kino-close, my dear, yung ibang zodiac sign. Okay? Oy, the Nine of Pentacles, the Queen of Cups. Nine of Pentacles. Okay. Definitely hindi ikaw yung babae dito, my dear. Hindi ikaw to kasi dapat ano to eh, flowers. Dapat flowers to. So, may babae na involved. Ayan o, may babae na involved, my dear. Hindi kasi ikaw to eh. And kung titingnan mo, my dear, nakatingin siya dito. Although, yes, yung ilalim niya kasi is nakatingin pa ganon, okay? Pero, based dito, my dear, sa energy, parang ano siya, my dear, sorry ha. Parang masyado siyang connected dito sa babae na to. Parang may bago na siya, parang ganon. May ini-entertain na siya, my dear, na bago. So, kung ine-expect mo na parang magme-message pa sa sayo or kasi parang masyado siyang connected talaga dito, my dear. Talagang sa mga oras na to, my dear, masyado silang connected na dalawa. Okay? Ito, my dear, babae, energy to ng water sign din, Cancer, Scorpio, and Pisces. Pwede din siyang energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, yung babae ha, yung babae pwede siyang energy ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay, pwede din siyang energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? So far, yung nasasagap ko lang na energy doon sa partner mo na parang ine-expect mo na magme-message sa'yo is energy din ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Pwede din kapwa mo fire sign over here kasi meron tayong flowers dito. So, posibleng Aries, Leo, and Sagittarius. Pero maliwanag dito, my dear, na parang meron na siyang iba. Okay? Meron na siyang iba. Tingnan natin. Clarify natin. Okay, ano to? The Two of Swords. Ayan, naguguluhan ka, my dear. Honestly, nakukuha ko na parang kumakapit ka pa rin na darating yung araw na babalik siya, na aayusin niya yung connection ninyong dalawa. Okay, sa energy ng Two of Swords.
Once again, my dear, kahit na nagbanggit ako ng mga zodiac sign, pwede kasing ano nila to eh, yung mas lamang sa kanila tong mga zodiac sign na to kaya ako nare-receive. Pero all zodiac sign are welcome, okay? Pakiramdaman mo, my dear, yung reading natin kung para sa'yo talaga, okay? Basta ang senaryo natin is, dito sa energy ng Four of Cups, nakakapit ka, okay? You are waiting, baka nag-wait ka na babalik siya, pag may message siya, magchat-chat siya, ganyan, okay? Kukumustahin ka or ayusin niya yung sitwasyon ninyong dalawa. Yun ang nakukuha kong senaryo mo dito, my dear. Eto siya, the Jack of Hearts, okay? Pero nakukuha ko, my dear, yung energy ni Jack of Hearts is nag-o-offer siya, my dear, sa ibang energy or ibang babae. Ayan, oh. Okay, ibang babae. Okay, next, tingnan natin. Okay. May lalaki. May asawa siya. Okay, may asawa siya, my dear. Yung dinidiskartehan niya is may asawa. Kasi alam mo, my dear, kanina ayoko lang banggitin, may pera siya, oh. May pera tong babae. Kasi, my dear, itong energy ng Nine of Pentacles, energy to ng parang marangya na pamumuhay, parang ganon. Okay. So, may pera yung babae. Ayan oh, may pera yung babae. Mapera yung pinalit niya sa'yo. Okay, may asawa siya, oh. The King of Wands, okay? May asawa yung babae. Posibleng ano to, baka hiwalay, okay? Or baka byuda, okay? Something like that, okay? Kasi parang nagkakalabuan na silang dalawa. Yun ang nakukuha ko. Okay? We have here the Four of Sword. Okay, kasal, ano to, in a relationship siya. In a relationship tong babae na to. Okay, in a relationship siya. Teka lang. Tingnan natin, my dear, ha? We have here the Two of Wands. Okay, kunin natin yung pinaka-last na card. And the Eight of Sword. Okay. Tapos may Ten of Wands. Okay. So, ito nangyayari dito, my dear, ha? So, ito, may asawa siya. May asawa siya. And, parang, ito, parang mapera. Mapera yung babae. May pera yung babae. Ayan. Okay. Dito tayo sa area ng baba. Ito yung asawa niya, lumabas. The Four of Swords. Parang hiwalay na sila. Something like that. Kung hindi hiwalay, baka patay na tong lalaki. Parang ganon. Okay. The Two of Wands and the Eight of Swords. Okay. So, anong nangyayari dito, my dear, is Sa energy ng Two of Wands is making decision, tapos dito, my dear, energy ng trap card. Kung ako sa'yo, my dear, ha, yung akin lang, kasi kung gusto talaga nito, ito, my dear, nararamdaman ko lang, kung gusto talaga nito, my dear, ayusin yung relationship ninyong dalawa, babalik to, matagal na dapat niyang inayos. Kaso hindi, mas nagpo-focus na siya dito sa bago. So, mapera yung ipinalit niya sa'yo. So, there's a tendency na kaya niya to pinili kasi dahil baka merong negosyo, may pera. Itong babae na to, nakukuha ko, parang meron siyang namana dito or parang meron siyang nakuha dito sa lalaki na to. Okay? Tapos, ayan, parang ano na sila, nagkakalabuan na sila. Dito, energy mo tong dalawang to. Naguguluhan ka, my dear, if magme-message pa ba to or babalik ka ba sa'yo to. Sinasabi dito, my dear, ng card na parang it's already over between the two of you. Okay? Pero nasa sayo pa rin talaga yan, my dear. Ikaw pa rin talaga yung masusunod kung hihintayin mo ba siya na bumalik or talagang kakapit ka pa rin ba doon sa connection ninyong dalawa. Pero sinasabi dito, my dear, na mapera yung ipinalit niya sa'yo. Ayoko naman sabihin, my dear, na kaya niya to minahal na dahil sa pera, pero mayroon kasing money sa kanilang dalawa. Ayan, oh, may pera sa gitna nilang dalawa. Okay? So, hindi pa masyadong pero ang maliwanag lang dito, my dear, is parang mayroong minana tong babae dito sa asawa niya. Okay? Posibleng lupa, negosyo, something like that. Okay? Or baka sustentado pa rin to hanggang ngayon. Tapos, yon, kaya siya parang nagkakagusto dito kasi, ayoko na sabihin na parang more on money involved, pero parang ganun na nga, okay? Pero this is trap card to, my dear. Okay? Trap card yan. Huwag mo nang pabalikin tong tao na to, my dear, sa buhay mo. Or huwag ka na maghintay na parang aayusin. Kasi, my dear, kung gusto niya talagang ayusin yung relationship niyo, dapat noon pa. Dapat noon pa niya inayos yung relationship niyo. Okay? So, my dear, ito ang ating collective reading. Ito yung na-collect natin para sa araw na ito. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating collective reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time. Bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.